Yon mga kamistri, uh, good morning, happy Wednesday ng morning mga kamistri. So kanina ganda na ang panahon na, so <clears throat> biglang umulan. So basa na naman, so ingat-ingat tayo, madulas mga kamistri uh, sa mga buwabiyahe dyan. So kami, ito na naman ang aming uh, breakfast area kay Jollibee. Okay, alright. So breakfast muna kami, tapos coffee. Okay, morning. Alright, so papunta na naman kami ng Malvar mga kamisteri. So ka-slippery, oy si Jose Marichan.
I see boys lanterns on the street.
Alright. Yun mga kamisteri, so nandito na kami sa Malvar. So di pa namin uh, uh, service mga kamisteri dito muna sa labas kasi naantay namin yung curing time nitong aming uh, simento. Yun, tsaka ito tatanggalin pa ito. Yun, bago kami uh, mag-park dito siguro sa Friday, okay na yung curing time niya. Yun mga kamisteri. So nag-uumpisa na yung mga trabahador dito mga kamisteri. Uh, naglalatag na. Pabubuhat na lang natin mamaya yung ating adhesive, tile adhesive. So ilang box pa to? Pito. Yun. Marami nang nalatag. So may nag-aasa dito mga kamisteri. Uh, floor. Yun. Yung floor. So doon na tayo dadaan sa likod. Buksan na yun. Ito tayo sa likod kasi eh, wala tayong daanan. Unang-una, uh, may tiles. Ah, pwede na palang tuntungan yun, yung gitna. Yun mga kamisteri, so update tayo. Lumabas pala kami ni Neil. Uh, mag-order kami ng mga materials, uh, bakal at ano, mga tubular at uh, parlina para dun sa bodega sa likod. So ganito pala dito mga kaaga pa. Malvar to Lipa. Napaka-traffic kasi may stoplight dyan ng sa unahan, may stoplight dyan ng Lima Park. Yun, so gapang siguro galing lang Malvar kanina. Parang naka ano kami oh, twenty-five minutes. So gumilid ako eh si Binatog oh. Ako makatabi ng maayos kasi si Binatog nandiyan pa. Uh, antay na lang natin umalis para ma-forward natin kasi driveway ito ka mga, mga kamisteri ni South Home. Driveway kasi ito eh. Okay, alright, so abante tayo.
Abante tayo, ayaw pa mabante. Abante tayo, yan. Kasi nakakover tayo sa driveway. Yun. Alright, so dalawa kasi ang ino-hardware mga ka-mystery. Uh, sa mga angular mura doon. Pero yung mga tubular at parlina mas mura. Kaya dito kami nag-order. Hindi pa kami nakabili doon sa Enchanted Construction Supply Trading. So siguro mataas ang presyo kasi laging dito lang, oh. Laging dito lang uh, nakapila mga ano, uh, mga bumibili dito kay South Home. Doon wala gaano doon nagpunta. Uh, So mas mura dito. Uh, kaya dito lagi. So yun, oh, traffic mga ka-mystery, tukod. So mahaba yan, mga ang buntot niya na kilometer. Uh, one kilometer more. Tapos uh, may stoplight kasi dyan sa unahan dyan. Hindi natin nakikita yung ano eh. Uh, ano ng seven eleven nandiyan, cover nitong bus at uh, truck. So yun, yung poste na yung mga kamistry, halos nandoon yung poste na yun, nandoon ang may stoplight kasi yan ang Lima Park. Yung transmission line na yun ng uh, National Grid Corporation. Yun, N G C P. <clears throat> Okay, alright. So dito na lang tayo sa parking. Dito lang kami ni Innova kasi doon na si Neil Mag, no? Yun kasama ko yung nakapula. So dito kasi pag may lumabas, uh, kailangan tayong uh, umatras o bante, or pag umalis to kailangan natin umatras. Okay, alright. So sa mga bumiyahe dyan mga kamistery, so uh, keep safe, ride safe, drive safe po. Uh, maulan ng ibang parte ng lugar, uh, madulas ang kalye. Okay, alright. So siguro unusual eh, kasi first time nga, ayun, may nagka-counterflow na. Siguro baka may aksidente or what, na-eliminate to. <clears throat> Nakasarado. Tingnan natin mga kamisteri kung anong cost. Ah, alis yata ito. Tingnan natin. Up, update ko kay mga kamisteri kung anong cost ng traffic na ito. Ayun mga kamisteri, so forward tayo kasi alis na si Conquest, si Toyota Hilux. Yun, abante natin para safe yung ating parking. Yun, okay, alright mga kamisteri. Kamisteri, minsan nabubulol talaga. Misery ang nababanggit ko lagi instead na mystery. Yun, wag na natin ituto. Okay, tingnan nga natin mga kamisteri kung ano. Kasi parang Tour na yun itong ano eh, lumiliko dun sa pinapa-counterflow na itong mga sasakyan. May Jollibee kasi yan. Ayun mga kamisteri, oh. Kita na natin yung uh, so lakad tayo. Tingnan natin kung ano yung ano naging sanhi at napakahaba ng traffic. Yun. Ah, uh, yun oh, mayroong truck na naka nakahinto. Ano yan eh, yung kinakarga ng mga motorsiklo. So, tsaka marami oh, pina-counterflow ng mga kamisteri ang sakyan. Kasi na-traffic ng todo or may aksidente ito. Tingnan natin, we'll see. Kasi may stoplight dyan mga kamisteri. Tapos ang uh, kalye natin ngayon, ibasa dahil umulan kanina. So madulas. Maari talaga pag mga sudden brake. Uh, pwede kang umislide, lalo na ito, trailer ito. I-slide talaga ito mga kamisteri dahil uh, wala laman. Kung may laman naman yan, delikado naman. Uh, kasi baka bumalagbag. <clears throat> Yun, tingnan natin mga kamisteri kung ano nangyari. Ayun! Kamisteri. Si ano, uh, Bios. Hindi po. Si Bios pala. Yun. Alright. Yun. Yung pala mga kamisteri. Kasi may stoplight dito. Yun oh. Alright. So ito kasi mga ka Jollibee ano, yun. Gagalit. So wag na. Oh, may nagbangga naman sa kabila mga kamisteri. Ah. Dalawang kotse, yun. Sa kabila. Si truck, si Innova, yun mga kamisteri. So ay, may banggaan sa kabila, banggaan din sa kabila bago.
Ano ba yan? Wala bang pulis?
Oo. Wala. Ka katitingin siguro doon, yun. Yun, alright. So, yun, mga kamisteri, yun. Uh, alright, so ingat-ingat mga kamisteri sa mga bumabiyahe kasi madulas. Kagaya noon na ulit. Kabila. Mga kamisteri, si Boning, oh, si Boning. Boning! So, yun. Oh. Uh, lalakad naman kami ni Lolo ngayon kasi pupunta kami doon sa uh, furniture. Yun, mag-o-order na siguro si Lolo. Uh, kasi alamin din namin kung ilang days ang delivery niya. Yun mga kamisteri. Kung tatama ng Biyernes o Sabado, okay lang yung delivery. So dito na ako magantay kay Lolo. Yun. Alright. Antayin natin dito.
Yon mga kamisteri, so nandito na kami sa Fiesta Mall. Uh, medyo kami ni Innova nakaparking dyan na lang. So yan ang pinakamalapit kasi puno. Mukhang maraming uh, client, customer, tao. Tingnan natin. Alright. Yun mga kamisteri, so nandito na kami sa home center. So pili na kami, uh, nakapili na si Lolo ng kama at saka yung bed frames. Yun, cashier. Cashier na kami mga kamisteri. So ang delivery nito, so siguro Friday o kaya Saturday. Yun, alright. Yun mga kamisteri, so nandito na kami, nakauwi na kami. So yun na pala yung mga delivery mga kamisteri. Oh. Yung mga tubular dumating na rin. Yung parlina tsaka yung tubular nandito na siya. Yun, alright. one point five ang kapal. Yung parlina, ah, okay na rin siya. Yun. Tayong daanan dyan. Yun mga kamisteri, dumating na lang deliver, sakto na rin. Uh, makaumpisa na sila bukas. Yun mga kamisteri, so bumalik ako dito sa uh, Wilcon Depot. So order tayo ng one box na mariwasa, yung laser white na tiles kasi uh, kukulangin kasi mga siroho. Yun. Kasi bukas wala kami ni Lolo. So para matapos bukas yung tiles, tapos Biyernes balik kami kasi magde-deliver din yung kamang in-order namin. Yun, alright. So twelve pieces na tiles saka isang sakong adhesive yung ating uh, bibilin ngayon. Yun, okay, alright. So nandito na kasi ro, nire-ready lang ni Miss, ano ba yun? Cherry. Yun, si Miss Cherry yung aming binila ng tiles kahapon. Okay, alright. So mamaya-maya uwi na rin kami mga alas kwatro mga kamisteri. Sana hindi gaano matraffic. Kahapon napaka-traffic ng Quezon Ave, Commonwealth. Uh, lagi naman. So yun. Luckily kahapon di gaano traffic ang S L E X. Sana ngayon ganon din. Ngayon Wednesday. Okay, alright. So good luck sa amin mamaya pag-uwi. Di pa tayo nakapag-ahit. Okay, alright. Good afternoon mga kamisteri. So Dumidilim na naman ang panahon sa labas mga kamisteri. Ingat-ingat tayo, ingat-ingat, madulas. So dito kanina may banggaan din dito. Involvement uh, trailer tsaka yung uh, Vios. Okay, right. Yon, okay na mga kamisteri. So balik na ako doon sa Malvar, Santiago Malvar. So naikarga na namin ang uh, dinagdag naming tiles saka ano, isang sack na uh, A B C adhesive, tile adhesive. Okay, alright mga kamisteri. So palabas na tayo ng parking ni Wilcon Depot. Yun, alright. So dito nung nakaraan mga kamisteri, meron ditong nahulog sa right side na ano, uh, Wigo. Diyan, no. Malalim kasi yan siya, oh. Malalim. Yan, oh. Tumabingi si Wigo dyan kasi walang warning. Walang warning sign, no. So uneven. So masyado malalim kasi kumapal na masyado ang espalto. Yung road asphalt. Kaya ako pupwesto ko sa ano, sa left side. Yun. Okay, alright. So yun. Uh, update tayo mamaya mga kamisteri pagka uwi namin. Sana hindi gaanong matraffic. So ito ang ano, uh, ano ba itong ano to? Ito ang highway ng Malvar from Tanauan to Lipa. Yan. Actually, Santo Tomas to Lipa. Ito ang daan na to. Parang G P Laurel. Yun. Alright. Yun mga kamisteri. So mag alas kwatro na. We are preparing na balik na ng Quezon City. Yun, antay ko na lang si Lolo na doon na Kiladan. So papaalam na. So si Neil eh, ayun, nagsasarado na ng mga pintuan. Alright, so ito na si Lolo pala, nagpapaalam na doon. So let's start. Yun, uh, umikot na si Lolo. So yun mga kamisteri, sana hindi gaano matraffic. Alright. Yun mga kamisteri, so good evening. Nasa Quezon City tayo. Quezon, nabulo na naman tayo. Nasa Quezon City na tayo mga kamisteri sa Fairview. So, so ano, yung S L E X mga kamisteri to Skyway, walang ganong traffic. So one hour twenty minutes lang kami. Pero yung pagbaba mo ng Quezon Avenue to Commonwealth to Holy Spirit, yun ang matinding traffic. Sobra. Biruin nyo mga kamisteri, mga Nasa halos seven kilometers lang yun. So isang oras mahigit. Yun, so magsaganon pa man, salamat sa Diyos at uh, safe kaming bumiyahe. So yun, yun naman lagi eh. Uh, thanks God kasi lagi kaming safe sa biyahe. Uh, yun mga kamisero, so ingat-ingat kasi may nadaanan naman kami mga sagian, minor. So uh, drive lang ng drive. Uh, ingat-ingat lang, saka kalmado lang dapat tayo mga kamisteri. So kung mapilit yung ating katabi, uh, pagbigyan na natin para iwas aberya. Okay, alright. So good evening, good evening. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan at paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming upload na video sa aking channel, Melch Teryoso Official. Okay, alright. So good evening mga ka-mystery. Yun mga ka-mystery, so good evening. Uh, nakakuha tayo sa galing ng Fairview na dalawang booking. Isang Mandaluyong saka isang Cavite Salitran. So dito sa Dasma mga ka-mystery, napakadaming mga uh, istorbong motor. Yun, no? Yung mga dumadaan na yun, napakaraming motor dito na napakaingay na tambutso. So nakakabulabog, masakit sa tenga. Uh, sana meron dito mag mag-operasyon uh, ng mga maingay ang motor at saka hindi nag-helmet mga tao dito. Yun, okay, alright. So by the way, doon tayo balik sa uh, yun, nakakuha tayo ng Mandaluyong kanina, one ninety-one, binigay two hundred ni Bossing. Dito naman sa Dasma mga kamisteri kasi nilagay, kanina ko pa yung nagdududa na wrong pin eh. Kasi nakalagay lang three Salitran Road. Eh alam nyo naman po ang Salitran ay napakalaki. So Salitran three sila nandito sa may gaso. So naglakad na lang sila, minitap na lang ako dito. Yun. Nahiya din naman sila kasi binigay na nila yung uh, exact address, pero uh, wrong pin pa rin yung nag-book. So hindi naman nila kasalanan yung mga kamisteri. Sabi ko, uh, okay lang, ganun talaga. Uh, experience ko pagka Cavite, pag hindi nag-book yung taga Cavite, laging wrong pin kasi kung ano kasi makita nila, halimbawa Salitran Cavite, yun ang binubook nila, yun ang nakita nila. Okay, alright. So yun, may dumaan na naman ng kuliglig na two wheels. So ang, ang tawag ko dyan sa maingay ng mga kuliglog, kuliglog, kuliglig. Okay, alright. So uwi na kami ni Red. Yun, no. Dito ako sa ano, uh, tapat dito nung Peryaan. Sabi ko tapat ako ng Peryaan. So galing sila dyan mga kamisteri. Uh, sa looban doon, no.
Yun, alright. Let's go. two hundred tsaka three fifty. two seventy-one yung mga kamisteri, binigay three fifty ni Bossing. So, shout out kay Bossing. Okay, alright. Sa, salamat sa Diyos at ligtas kami ni Red na nakarating dito. Nakadeliver kami na ng dalawa. So, uwi na tayo mga kamisteri. Okay, alright. So, good night.
Oh, oh, oh. Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light. 'Cause everything will change when you open your eyes.
Yon mga kamisteri, so nasa bahay na tayo. Ano, primo? Nasaan ka na, primo? Kulit oh. Tatlong araw niya ako din nakita ang kulit. Ano? Ano talaga naman? Ano? Ano? Tingnan niya. Naligo ka na ba? Naligo ka na ba? Tagya, ano si... Yun. Um, mga kamisri, salamat naman sa Diyos at uh, tayo eh nakarating na maayos. So, muntik na, muntik na. Buti naman na uh, ginagabayan tayo ng ano. So, nakalimutan ko palang iligpit yung strap ko kanina ng pagkagaling ko doon sa kaso, yung pinagtali ko doon sa ano, yung strap kong panali sa mga kinakarga ko. So, nakalimutan ko nung nagbayad. Sumakay na ako sa motor tapos umalis. So, mga three hundred meters biglang umipit sa gulong natin. So, naputol. Yun, buti naman hindi naman na-damage sa motor natin at walang nangyari sa atin. Okay, alright. So, good evening, good evening. Alright, so ganito na lang. Maraming salamat at ligtas kami dalawang Red. Okay, alright. So, peace. I'm out.